Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga po palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Ang Sator na Medalyon ay isa sa pinakamatandang uri ng anting-anting na kinikilala hindi lamang ng mga albularyo at antingero, kundi maging ng ilang mga pari at tagapangalaga ng lihim na karunungan. Ang nakaukit dito ng mga salitang Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas ay hindi basta ordinaryong Latin, kundi isang sagradong formula na maituturing na buhay na dasal. Ang bawat titik ay kumakatawan sa limang direksyon ng kalangitan: Hilaga, Timog, Silangan, Kanluran, at Gitna. At kapag pinagsama, bumubuo ito ng krus na umiikot, sumisimbolo ng banal na enerhiya na dumadaloy sa pagitan ng langit at lupa. Ayon sa mga tagapagmana ng lumang kaalaman, ang Sator na Medalyon ay hindi lamang panangga, kundi isang pintuan sa pagitan ng nakikita at di nakikitang mundo. Ang isa sa pinakatanyag na lihim nitong kakayahan ay ang tinatawag na baliktad na proteksyon o mirror defense. Kapag ang may taglay nito ay pinadalhan ng sumpa, barang o masamang orasyon, ang puwersang iyon ay otomatikong bumabalik sa pinagmulan. Kadalasan ay mas matindi pa. Hindi dahil sa paghihiganti, kundi dahil sa ginagabayan ng batas ng hustisya ng kalikasan. Ang Sator ay parang salamin ng katwiran. Anumang masama ang tumama dito ay nababasag at bumabalik sa gumawa. Maraming kwento sa mga baryo na ang taong may sator ay nagiging imposibleng mapasukan ng kulam, kahit ilang ulit pa itong subukan ng mga manggagamot ng kadiliman. Ang pangalawang lihim na kakayahan ng medalyong ito ay ang kapangyarihang magdulot ng katahimikan at kaligtasan. Kapag suot ng taong may dalisay na loob, nagiging mailap siya sa disgrasya, bala at aksidente. Parang may kamay na humaharang sa bawat panganib na darating. Ang mga matatandang antingero ay naniniwala na ito ang dahilan kung bakit ang ilan sa kanila ay nakaliligtas sa mga sitwasyong dapat sana'y kamatayan na.
Sa espiritual na paniniwala, ang enerhiya ng Sator ay bumabalot sa katawan ng tagapagsuot at ginagawang di makita ng masamang espiritu. Sa panahon ng panganib, tila nagiging hangin ang tagapagdala nito. Hindi napapansin, hindi natatamaan, at hindi nasasaktan. Ang ikatlong lihim na kapangyarihan ay ang kakayahan nitong baguhin ang takbo ng panahon o tinatawag ng ilan na time fold. Hindi literal na paghinto ng oras, kundi isang uri ng espiritual na pag-antala. Kapag nasa bingit ng panganib ang may Sator, tila bumabagal ang paligid at nagkakaroon siya ng dagdag na sandali upang makaiwas o makagawa ng tamang desisyon. Ito ay isang pambihirang uri ng biyaya na hindi maipaliwanag sa agham. Maraming kwento ang mga mandirigmang may Sator na tila nakakakita ng galaw bago ito mangyari, na para bang may babalang dumadaan sa kanilang isipan ilang segundo bago pa man sumabog ang panganib. Ang ikaapat na kakayahan ay ang pagbubukas ng panloob na paningin. Kapag matagal nang ginamit at napabanal na sa dasal at orasyon, ang Sator na medalyon ay nagigising sa loob ng may taglay. Binibigyan siya ng kakayahang makakita sa likod ng anyo ng tao. Hindi ito paningin ng mata, kundi paningin ng kaluluwa. Ang isang taong may masamang balak ay naglalabas ng kakaibang enerhiya na agad nararamdaman ng tagapagsuot ng Sator. Sa mga lihim na aral, ito ay tinatawag na paningin ng Arepo, ang regalong nagbibigay ng kakayahan sa isang nilalang na makilala ang totoo sa huwad, ang mabuti sa masama, at ang nalinlang sa nagsasabi ng katotohanan. Maraming albularyo ang gumagamit ng kapangyarihang ito upang malaman kung sino ang tunay na may dala ng kulam o kung sino ang nilalapitan ng masamang espiritu. Ngunit ang pinakamahiwaga sa lahat ng kakayahan ng Sator na medalyon ay ang tinatawag na susi ng krus na umiikot o Key of the Cross Rotation. Kapag ginamit sa tamang orasyon at sinabayan ng taimtim na panalangin, nagbubukas ito ng pintuan ng liwanag na tinatawag ng mga Hermetiko bilang Axis Mundi, ang tulay ng tao papunta sa langit. Dito, ang Sator ay nagiging daluyan ng kapangyarihan ng Ama. Hindi lamang proteksyon, kundi paraan upang marating ang mas mataas na kamalayan.
Ang taong marunong gumamit nito ay nagkakaroon ng kakaibang katahimikan ng loob. Isang kapayapaang hindi kayang sirain ng gulo o takot. Sa ganitong antas, ang Sator ay hindi lamang agimat, kundi sagradong kasunduan sa pagitan ng espiritu at ng Maykapal. Kapag ginamit sa kabutihan, ito'y nagbibigay ng liwanag. Kapag ginamit sa kasamaan, kusang nawawala ang bisa nito at nagiging ordinaryong piraso ng metal. Dahil dito, madalas ipamana lamang ang Sator sa karapat-dapat na tagapagmana. Ang may pusong busilak, may paninindigan, at marunong gumalang sa banal na pangalan. Sa kabuuan, ang Sator na medalyon ay isang buhay na dasal, isang lihim na pintuan ng kaligtasan, at isang salamin ng katotohanan. Ang limang lihim nitong kakayahan, ang baliktad ng proteksyon, ang katahimikan at kaligtasan, ang pagbabaluktot ng panahon, ang panloob na paningin at pagbubukas ng banal na susi, ay isa lamang ang pinagmumulan. Ang liwanag ng Diyos na naipaloob sa anyo ng krus na walang simula at walang katapusan. At kung sino man ang magtataglay nito ng may pananampalataya at dalisay na layunin, siya ay magiging sisidla ng biyaya at tagapagdala ng liwanag sa mundong puno ng dilim. Hanggang dito na lang mga ka-horror, at samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.